Kabayan, kabayan, nakakita na kayo ng professional na barista. O, tingnan mo kabayan, oh. Grabe kabayan, no? Galing kabayan, oh. Oh. Pag ganyan kabayan, marunong na kayong magganyan-ganyan. Professional na kayo kaba. Oh, grabe kabayan, galaw niya kabayan, no? Grabe yung galaw, oh. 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 Grabe, oh, grabe talaga yan kabayan. Pag nalaglagan ka dyan, di ka professional. Tingnan mo kabayan, yung galawan ko dyan, oh. Tingnan yung pag ano ng ano dyan, oh. Tupa, oh. Oh. Oh, grabe kabayan, no? Kahit yung restaurant manager na, restaurant manager ko, hindi kaya yan. Ako lang nakakagawa niyan, kabayan. Oh, tingnan mo kabayan. Oh, oh, oh. Oh, ang, ang taas, oh. Oh, ang taas, ka, grabe kabayan, no? Kabayan, ha? Kabayan, sa atin sa atin lang to, ha? Huwag niyong sasabihin to sa restaurant manager ko, baka pagalitan. Oh, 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 ako lang kasi nakakagawa nito kabayan. Galing ko kabayan, no? Pagsisik ko pa lang talagang panalo na kabayan. Talagang pang international talaga yung galaw. Tignan mo kabayan yan, no? Basic na drinks lang yung ginawa ko dyan kabayan, pero napakasarap, oh. Grabe kabayan yung gawain talaga ni Ba't Ka Nandito. Talagang pang professional talaga yung dati, oh. Oh, ipapatong niya sa kamay niya kabayan, tingnan mo. Ay, ay grabe yung kabayan. Talagang ano na talaga kabayan. Talagang very professional na talaga. Oh, ay, ga, grabe talaga kabayan. Tingnan mo kabayan, oh. Iba talaga yung galawan ni Ba't Ka Nandito, oh. Grabe. Siya lang ang nakakagawa niyan dito sa Middle East kabayan. Grabe, oh. Galing niya kabayan, no? Tingnan mo kabayan, tingnan mo. My God. Oh. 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 Talagang ano talaga, pang competition talaga yung, oh. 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 Pahinga ako ng yelo dyan kasi kailangan, yung assistant ko maano rin eh, binigyan kagad ako ng yelo dyan, oh. Oh, talaga naman, oh. Grabe talaga yung ano ng yelo dyan, oh. Ngayon, isisik na niyang kabayan. Dyan kayo bibilib sa pagsisik kabayan. Tignan nyo kabayan, oh, oh, oh. Oh, tingnan nyo kabayan, oh, oh. Oh, oh, grabe, oh. Grabe, grabe ang galing talaga ni Ba't Ka Nandito. Oh, ba, ayan na, ayan na, talagang panalo na. Sa kumpit panalo na, oh. Oh, grabe talaga. Grabe naman yang kabayan, napaka-professional, oh. Talagang sanay na, oh. Tignan mo kabayan, oh, galing, galing ko kabayan, no. Tapos may dumaan na guest dyan kabayan, talagang nag-video siya kabayan, na ano siya talaga, na-attract siya, na bumilib yung guest niya, bumilib yung guest sa akin kabayan. Tingnan mo, sabi niya sa akin, wow, Sadik, professional.